One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. Thanks God, it's a Friday. Ang bilis ng araw, no? So, eto na, syempre, weekend na naman at makakapag-relax na naman tayo ng bonggang-bongga. Sana kayo din. And then, of course, maraming maraming salamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, sa mga bago natin subscribers, hello, hello, hello sa inyong lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat ng makamama Sam dyan, syempre, na talaga naman solid na sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, ito na nga, marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to. Pero bago tayo chumika ng bonggang-bongga, syempre, bati muna tayo sa mga ilan nating kaibigan. Syempre, shout out tayo kay Dave Velasquez, Marinel Ramirez, Ana Garcia, Jeff 5264, Attorney Cornelo Dilag, at syempre sa kanyang partner na si Maverick. Thank you so much. Syempre, nandiyan din si Barbet Elizalde, Carlos D. Guzman, Ricardo Quiñonesala, Glenn Clemente. Syempre, shout out din tayo kay Daddy Eddie Armando Vista. Syempre, Cres Jimenez. And then, of course, nandiyan din si James Baluyot, Rosel. Hello, Rosel. Thank you so much. Si Lara High Five Key. Hello, si Merlisa Doria, Jing Asion, Raymond Mayumbag. Syempre, nandiyan din si Victor Michael Tanada. At saka syempre, Snake Gem and Cesar Nuevo. At gusto ko rin syempre magpasalamat kay Madam Herieta Soledad at saka syempre kay Madam Jenaline Napaton. So maraming maraming salamat. At kay Carlos Magat, Edhi, at saka syempre kay Christine Ann Perez. So yan. So syempre ngayong araw na to talagang Grabe ang chika natin for today. Sisiguraduhin kong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una nating chika, eto nga, grabe. Si Miss Myanmar, nag-pearl walk na siya para sa kanyang pagiging Miss Myanmar 2024. Pero ang tanong ng lahat, sasali pa kaya si Myanmar sa another pageant? Nako, ito ay umeksena sa Miss Grand Myanmar ng bonggang-bongga na hindi natin makakalimutan na very remarkable ang kanyang mga eksena sa Miss Grand 2024. Pero eto nga, so sabing ganon, goodbye Miss World, goodbye Universe, ang drama ng lola mo. Dahil pupunta siya sa Miss Cosmo. So well, ang masasabi ko, bagay siya doon. <laughs> Charot. So doon kasi talagang makikita yung kanyang galing. At alam naman natin na kabugera naman talaga si Miss Myanmar in terms of presentation of herself. So I think kakabog siya doon ng bonggang-bongga. Kaya, Gora. So, doon ka talaga bagay. Malay mo, ikaw ang maging Miss Cosmo 2025. Diba? <laughs> So, yun, nakakaloka. Anyway, ako masasabi ko ha. Oo nga naman, bakit ilalagay niya yung sarili niya sa Miss Universe? Eh, alam naman natin na hindi naman niya gusto ang may hawak ng universe. Eh, bakit naman natin siya ilalagay sa Miss World na alam naman natin hindi naman siya ganun ka beauty with the purpose? So, mas maganda ilagay siya sa Miss Cosmo. Kasi doon sa Cosmo, at least kalaban ng Miss Universe. <laughs> Charot. So, yan. So, good luck. Good luck sa kanya at wish all the best. O, di ba? Speaking of Miss Cosmo, Mama Sam, ano masasabi mo sa mga reyna ng Miss Cosmo na laging magkasama ang first runner-up at saka ang title holder? Napansin ninyo, magkamukha silang dalawa. <laughs> Charot. So, yun. Nakakaloka. Naluloka ako sa beauty nila. Pag nakikita ko yung video o mga photos nila, talagang bongga. <laughs> So, yun. Bongga silang dalawa. Yung first runner-up at saka yung title holder. Naluloka ako sa kanila. Magkamukha sila, no? Napansin ninyo na ganitong beauty ang hinahanap nila sa Miss Cosmo. Kasi ito nga yung impactful beauty na tinatawag. Kaya ang masasabi ko, ang bongga-bongga nila. Hindi ko alam kung ano yung meron sa kanila at hindi ko alam kung ano yung ginagawa nila lagi. Tapos, andiyan sila sa social media, medyo may mga paandar naman sila. Eh, good for them.
<laughs> Ayun lang. So, wala naman ako ibang masabi. Kasi nga, naluloka ako sa beauty na meron sila. Napaka-impactful. <laughs> Alam mo yon. So, yon, nawiwindang ako. Pero, syempre, tingnan natin kung ano ang ipapakita ng Miss Cosmo ngayong taon na to. Pero, ang tanong sa akin nung iba, sabi mo, Mama Sam, tingin mo ba dapat pa ba tayo magpadala sa Miss Cosmo? Oo naman. Bakit naman hindi? Di ba? So, dapat lang tuloy lang yung laban. Pero you have to be careful and you have to be learn kung ano yung mga na-experience natin dyan last year. So, nandoon lang na siguro suporta lang tayo doon sa kandidata natin and then wag na tayong makipag-away sa kanila. At kung ano man ang maging resulta, gora lang. Malay ninyo, tayo ang maging next Miss Cosmo, di ba? So, yun. So, malay mo, priority lang talaga nilang manalo si Indonesia this year. And saka ilagay si Miss Thailand. And then, sana sinama na rin nila si Philippines. <laughs> So, di ba? O kaya si Vietnam. <laughs> O, ganon. Mga kontrabida yung dating. Anyway, so good luck. Good luck sa kanila. At looking forward ako for the next Miss Cosmo. Ganon. And then, of course, para sa sumunod natin, chika. True ba, Mama Sam? Tyra Goldman, patok ang beauty sa Thailand dahil Pinay version daw ni Anchilee Scott Kemmis. Ako magdi-disagree ako dito ha. So, dito kasi guys, si Anchilee Scott Kemmis, siya yung isa sa mga queen ng Thailand <laughs> na binash nila ng bonggang-bongga. So, yon, hindi totoo na isa siya sa mga paborito. Ang paborito nila si Amanda Obdam, ayon si Chalita Suansane, ayan, Anntonia Porsild, pero si Anchilee Scott Kemmis, kaya kung mapapansin mo, wala siyang masyadong ganap dito dahil isa siya sa mga, alam mo yun, madaming haters <laughs> sa mga nambas sa kanya during na lumalaban siya ng Miss Universe. Kaya ayoko ikumpara, <laughs> di ba? So, yon. So, kung ako tatanungin mo, syempre, iba ang beauty ni Tyra Goldman. Iba yung beauty ni Anchilee. Siguro prototype, ayun, may pagkakahawig. Pero siguro mas maganda gumawa si Tyra Goldman ng sarili niyang eksena para mas bongga, mas mahalin siya ng mga tao. Huwag mong isipin na ay magugustuhan siya ng mga Thai. Ang isipin mo kung paano siya magpe-penetrate doon sa competition kung sakaling siya yung ipapadala natin sa Miss Universe. Ayon, kung paano siya e-eksena doon ng bonggang-bongga. Kasi syempre, hindi lang naman to patalinuhan at pagandahan. Kailangan talaga meron ka talagang dala-dalang mga eksena. At saka, isa sa mga pinoproblema ko din sa kanya, mahina ang engagement niya sa social media. So, siguro ayun yung kailangan din na i-work nila ng bonggang-bongga para kung sakaling siya yung ipapadala natin sa Miss Universe, eh, mas bongga, di ba? So, yan. Nakakaloka kayo. Tumbling ako doon.
Anyway, so good luck. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, after ni Celeste Cortesi at Michelle Dee na maging reyna sa Miss Universe, so tingin mo si Katrina Llegado na kaya ang susunod na magiging reyna ng Miss Universe Philippines? Well, syempre sila yung tinatawag na Tres Marias, di ba? During nung lumalaban sila. So, naging reyna na yung dalawa. So, hinihintay na lang natin na maging reyna din si Katrina Llegado. Why not? Katrina Llegado, she's a complete package. She has a beauty, body, and brain, di ba? At iba to kapag gumalaw. So, looking forward din ako sa ipapakita ni Katrina Llegado dito sa kompetisyon. Maaaring hindi mo siya nararamdaman ngayon. Baka bigla yung bumulusak pagdating sa coronation night. Kaya para sa akin, hindi imposible mangyari yan at laban lang, di ba? Kasi, di ba, nothing impossible. Malay mo, biglang mag-shine like a diamond star ang Katrina Llegado sa entablado ng Miss Universe na hindi mo inaasahan. Di ba? So, bakit hindi? Pwede din naman siya sa Miss Universe. Ganon. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Talagang sanib pwersa na ang Miss Universe at Miss Grand. At gagamitin nga ng Miss Universe na production ang Miss Grand International Production. Bongga yan na gagamitin nila yung Miss Grand. Pero nandoon ako sa part na ano, sana tuloy-tuloy yung mga eksena na maging maayos, di ba? So kasi ako para sa akin maganda yung mga nangyayari ngayon, nakikita natin yung unity nila and then pinagpaplanuhan nilang maigi kung paano pa mapapabongga yung Miss Universe. Pero nandoon ako na sana magtuloy-tuloy lang yung ganitong sistema na maayos. Sana magkaroon talaga sila ng fair judging para sa mga kandidata. And then, ayun, so tamang pagpili na kung sino yung mananalo sa mga pageant nila para mas maniwala pa ang mga tao, yung credibility ng pageant mas gumanda, mas bumango, di ba? So, total, ginagawa na rin naman nila yung lahat, eh di gawin na nilang maayos yung lahat. <laughs> So, yan. So, congratulations syempre sa Miss Grand International at talagang nakikita natin yung kanyang tagumpay at ngayon pa lang nakikita na natin na talagang siya ang isa sa mga number one, di ba? So, good luck. Good luck sa kanila. So, wala naman ako masabi dahil alam kong pag-iigihan nila ng maigi ang Miss Universe ngayong taon na to. At yan isa sa mga tinitignan natin, di ba? And congratulations. So, naniniwala ako na gagawin nila yung lahat. At good luck, di ba? So, yun. So, para sa sumunod natin, chika, dahil sa MGI mag-organize ngayong taon na to ng Miss Universe, kunin kaya ni Mr. Nawat si Catriona Gray bilang host ng Miss Universe? Nako, exciting to. So, ito sa mga Isa sa mga tinitignan natin kung ito nga ba si Catriona Gray ay magiging host ngayon taon na to dito sa Miss Universe. Pero alam ko na possible pa rin na kunin nila. At isa rin naman si Catriona Gray sa mga gusto ni Mr. Nawat. And then, tignan natin, di ba, kung ano ang ipapakita ng Miss Universe ngayong taon na to na under MGI ang production. Siyempre, excited ako dyan. Excited ako sa mga magaganap na eksena. At ayun, so looking forward ako kung kukunin nga nila si Catriona Gray. Di ba? Diyos ko Lord, nakakatuwa. Parang feeling ko naman, yes, magiging part si Catriona Gray ng Miss Universe pa rin ngayon taon na to. At yan ang abangan natin. So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, possible ba mag last two standing Yllana Aduana at Winwyn Marquez sa Miss Universe ngayong taon na to? Alam niyo, sa totoo lang, ito yung pinakamahirap na i-predict ngayon na pageant sa Miss Universe Philippine history mula nung 2020 up to present. Ito yung isa sa mga pinakamahirap i-predict kasi sobrang dami ng mga kandidata na magaganda, magagaling, di ba? So in fairness naman sa 69 candidates natin, sobrang lahat sila ay talagang saludo ako sa galing na ipinapakita nila. And then isa nga dito sa mga tinitignan din natin, ang galawan ni Winwyn Marquez at sa ni Yllana Aduana. Siyempre nandoon ako, natutuwa ako dahil nakikita naman natin na talagang nag-e-effort yung dalawang kandidatang to at nakikita natin na talagang kumakabog sila. So kung silang dalawa magla-last two standing, eh bongga, di ba? So bakit hindi? Pareha silang magaling sa com skills, pareha silang may ino-offer na platform na talagang masasabi natin na kapaki-pakinabang, and then pareha silang malakas sa social media. So good luck sa kanilang dalawa, kung sino man sa kanila, kung sakaling sila ang mag-last two standing sa Miss Universe. Ako, syempre gusto ko kahit sino naman ako ngayon kasi nandoon ako sa part na gusto ko lang magpadala tayo ng the best. Kasi syempre, hindi biro yung laban din na to na magaganap ngayon dito sa Thailand sa Miss Universe. Kaya kahit sino para sa akin, basta the best. So wala pa akong nakikita na talaga, ay, ito yung gusto kong manalo. Pero yung mga nababanggit kong kandidata, katulad nila Ahtisa, nila Katrina Llegado, nila Tyra Goldman, and then sino pa ba? Si Baguio. Ayan. So, may nakalimutan pa ba tayo? Kung meron man, sa susunod na lang. So, sila yung mga nakikita ko na possible na pwede talaga natin ipadala sa Miss Universe. At tignan din natin yung galawan ng mga ibang kandidata, kung paano sila magpe-penetrate, kung paano sila magpapaandar, and looking forward tayo doon, di ba? So, yon. So, syempre excited ako dyan. At excited ako sa mga magaganap na Eksena ngayong taon na to sa Miss Universe 2025. At kung sino man ang mananalo Miss Universe Philippines, yan yung abangan natin. Kung ito nga ba ay si Yllana Aduana or si Winwyn Marquez. Or pwede din Ahtisa Manalo. <laughs> O, di ba? Diyos ko, nakakaloka. So, basta abangan na lang muna natin yung mga magiging ganap. Exciting to, guys. Sobra. At ayun yung antabayanan natin. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Syempre sa mga pinag-uusapan natin ngayon, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.